Hey guys, pabalik na kita ng Manila. Ayan. Sa ngayon dito kita sa Roro Bus. Dumaan kami rito sa ano sa terminal ng Pasig. Ayan. Ng ating uh, mga family friends dito. Uh, ano pala? Uh, mega love shout out sa ating mga family friends dito. Padios family. Ayan. Thank you, thank you. Uh, sa aming mga pagbisita at pagtanggap niya, pag-welcome, pag-welcome sa amin dito sa uh, inyong lugar. Mga Padios family, thank you, thank you. Mega love shout out sa inyo. Ayan. Sa ngayon, uh, bago lang kami nakaalis ulit ng terminal ng Pasig. Ayan. Ito ang aming Roro Bus Terminal. Halos puno na. Oh. Hindi ko pa alam kung uh, madadagdagan pa. Ang daming pick up passenger. Mga past eight kami nag uh, umalis ng uh, city, syudad ng Iloilo, um, sa Tagbak Terminal. Ngayon lang kami dumating ng Pasig. Actually, ang kung dire-diretso, mga uh, less than one hour lang ang biyahe namin, biyahe dito sa Pasig. Uh, thirty to forty-five minutes, ayan, pa Pasig. Eh, natagalan, ang daming ano, pick up passenger. Kaya ayan, inabot kami na hanggang alas dose. Ayan, ang loob ng Pasig. Experience by Roro Bus. Ayan, Caticlan kami, Pacaticlan. Ayan. May mga bata pa kami kasama, ayan, katulog. Eh, yung, yung uh, nanay niya, may karga pang maliit na bata, ayan. Eh, isa na yan, ang dami na isinuka, kawawa naman. Yan ang nawala ang ating aircon. Ayan, binuksan na ang driver window. Binuksan niya na, ayan, oh. Check this out guys. Wala na kitang lamig. Lalo ang kawawa, yan ang uh, mag-ina na yan, oh. Hmm. Dalawa la. Dalawa silang sumuka kanina. Ang ina at ang bata niya, ang anak. Kawawa. Ayan, oh. Alauna na. Dito pa lang kami sa Capiz.
Guys, dito kita sa ano, sa boundary na Aklan. Dito sa checkpoint. Ayan, oh. Sabi ng uh, ating uh, uh, pulis dito, bawal daw ang bata. Ay may kasama kaming bata. Ayan, oh. Hmm, pinalabas sa amin yung mga health declaration for travel. Ayan. So, wala pala kitang dala nito. I maiiwan kita rito. Babalik kita na Iloilo. Ayan, oh. Inspection, san, inspection sila. Naghahanap ng Q R code, declaration form for travel. Ayan.
I D lang, sir. Number. Number, number. Sa Dins na sanda obrahan? Sa Dins?
Ayan, kasama ng bata. Oh. Kawawa. Tatlo sila, dalawang bata, isang ina.
Ay, isuya na sa sa Katipunan. Way ka man Q R code mo?
Hey guys, bumaba kita rito. Ah, wala kitang Q R code. Nagpapa-issue kita ng Q R code. Gagawa kita ng Q R code. Ayan. Oh. I D sir, I D. So sir? Ayan guys. Ay, ang hirap mag-travel guys. Hmm. Okay guys, tapos na kita. Nagpagawa lang kita ng Q R code. Tapos ipapakita natin yung Q R code pagdating ng Caticlan sa pier. Ayan guys. Akyat na kita ng bus. So yun guys, na-delay na naman kami rito. Ang daming walang Q R code. Dapat kasi dun sa terminal pa lang ay nagsasabi na sila na kailangan dito sa boundary ng ano ng Caticlan ang Q R code. So ayan, oh. Ang dami kaming wala kaming mga Q R code. Na-delay kami. Nagpagawa lang kami ng Q R code, tapos ang uh, hiningi lang yun ng uh, number namin. Tapos pina-scan lang. Ayan. Pagdating sa Caticlan, yun ang papakita namin guys. Ayan.
Ang higpit dito sa Caticlan guys. Hmm. Kung di kumpleto ang iyong papeles, malamang na maiiwan ka rito. Ayan o. Ayan guys, mga bata, kawawa. So ayan guys, uh, kung magta-travel kayo, uh, siguraduhin nyo lang bago kayo mag-travel, tanong-tanong muna o kaya doon sa sasakyan nyo kung ano ang mga hanaping papeles talaga, kung anong dadaanan o mga boundary. Hindi natin alam. Ito katulad namin, experience namin, ayan o. Hindi namin alam na may Q R code. Delay kami. Mm. Ang dala lang namin yung sinabi nila na sa terminal yung uh, authorization for travel lang. Pero ang Q R code na miss nila, hindi sila nila sinabi. Ayan. Ayan, ang daming reklamo. Ang init pa naman, walang aircon. Wala kaming aircon. Kaya, ewan ko nasira yung aircon or what. So, ayan guys. Hanggang ngayon, dito pa rin kami. Ayan. Ah, eh, ang daming walang Q R code sa amin. Ando, no? Naroon pa sila. Hmm. Paano ko ang uh, cellphone mo or wala kang cellphone, hindi ka makakakuha ng Q R code. Tapos ang cellphone mo, ang uh, lumang modelo or puro keypad na lang. Paano maka-, paano ka makakagawa ng Q R code? Ang ginawa ng isa rito, uh, ano siya, uh, bali nanghiram siya ng cellphone na lang. Ayan. Hmm. Ang hirap guys mag-travel. Ang visit na COVID na to. Ay nako. Ay nako guys. Dito pa rin kami guys. Sa aming bus. Sobra na pala ang luma. Minalas kita. Aircon bus. Yan. Pagdating sa loob, tumakbo na kami. Mas malamig pa ang hangin sa labas. Ayan. Basang-basa ang likod ko. Ay nako. Dito pala kami sa boundary ng uh, ano, Caticlan. Ayan. Eh malayo pa ang lalakbayin. Manila pa. Ayan, Batangas. Hanggang Batangas kita. Tapos sa uh, Batangas sakay kita ng bus na pa Manila. So ayan guys, uh, hintay-hintay na lang muna kita. Malapit na matapos. Ayan o. Oh. Mm. Hintayin na namin to. Uh, siguro matapos na. Tapos takbo na ulit kami. Patak, pa-Caticlan. Ayan, sakay ng barko doon.